Uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kaantingeros, mga bro, sis, madam, sir. Uh, shout out muna tayo sa ating mga supporter, subscriber, at sa mga viewers. Shout out ni Andrew Moreno Vlog. Shout out bro, magandang gabi. Uh, shout out ni Tabrits Hunter. Shout out bro. Magandang gabi dyan bro. Shout out ni uh, John John Andoy. Shout out Dodong. Shout out ni Leo Dapat. Shout out bro. Ni Chris Paul Tubong Banwa. Shout out ni Rico Esteban. Shout out bro. Ni Ronilo Esteban. Shout out. Ni John Hermosa. Shout out bro. Ito ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga maliit na mga mutya. Ito ay pinipili ko na. May mga bertod ito nga mga bato. Sana naniwala lang. Kung hindi kayo naniniwala, maghanap lang kayo ng ibang video. Ito ay ipakilala ko sa inyo. Ito ay crystallized na bato. Yan o, maganda ito sa pang garapa, pang paswerte, pwede ito. Pero malakas itong depensa itong na bato na ito. Ito namang isa. Ito, crystallized rin. Oh, meron pang ano. Mga ano to, lagpasan ito na mga bato. Ito ay may kagamitan nito. Basta marunong ka lang. Ito naman, isa ito ay ano, na yung bangkoro. Mm, bunga ng bangkoro ay naging bato na. Ito. Sa bangkoro ko to na, sa ilalim ng bangkoro ko to nakita. Ito. Bunga ng bangkoro. Ito naman, ang isa ay ito ang mutya ng yung malaking paru-paro. Yan o. Ito ang mutya niya.
Naging bato. Yan. Sana hindi ko ito maipapakita mo, pero wala akong ibang batong ipakita sa inyo. Ito, oh. Tinatago-tago ko to. Ito nag-ano to sa ano, sa may kahoy. Nagbitay. Binalot siya ng ano, sa paru-paro.
Tarong pagtarong.
Yung ano niya, itlogan. Yan oh. Merong merong imahe.
Sige na, sige na.
Yan oh. Yan. May imahe siya oh. Yan. Mutya ng paru-paro.
Dali na oh.
Ito naman. Ito ang mutya na ito ay mangga. Buto ng mangga. Ito naging bato. Yan, malakas oh. Buto ng mangga ito.
Mm.
Yung buto niya na yan oh.
Mm.
Maganda ito sa ano, pang proteksyon. Meron ito.
Ayaw ko do.
Ay, hindi ka madali maano mag, matanda pag meron ka nito. Ito naman, isa ay bunga, aning buto ng tambis. Ito,
Kita-kita.
buto ng tambis. Pero bato na ito ah. Oh.
Kita.
Oh.
Ihon na tagdakop-dakop nga pagkasakita ng tiila.
Buto ng tambis. Yan, sa tambis ko to na ano, kita. Merong mga gabay nito. Ang buto na ito.
Kansas.
Yan. Malakas na mga enerhiya. Ito ay pangil ng kidlat natin. Oh. Yan oh. Pangil ng kidlat. Yan, maganda sa pangproteksyon, sa lahat ng mga masamang gawa. Ito naman ang isa ay pangil. Naging bato. Yan. Hindi ko to alam kung anong pangil ito, pero pangil ito. Yan. Yan. Bato na siya. Pang depensa. Swerte sa kabuhayan, meron merong bertod nito. Itong ating pangil na ito.
Ito ay mga mutya natin, ng mga maliit, mutya ng prutas. Ito ay salumboy. Oh, yan. Salumboy ito, bunga ng lumboy, oh. Naging bato na. Oh. Yan. Ito ang mga maliit natin ay mga magaganda, makinis. Marami tayo nito. Mm. Ito.
Butan oh.
Yan, mga maliit.
Muni siya butan.
Yan. Mutya ng prutas. Mm. Meron pa tayong sa mais.
Makamatan
Oh. Oh, yan, mais, oh. Ito, mais ito. Ito. Yan. Mais. Yan. Ito ay mga maganda ito. Sa mais to nakita. Yan.
sirok ng
Oh. Mga maliit natin. Oh. Yan. Yan ang magandang mga mutya ay maliit lang. Mga tunay na mga mutya. Yan. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Ay sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman. Sana tulungan ninyo ako sa na oh, ang aking channel na mulago. At magandang gabi sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat.
Ibutang ko na.